Gusto ng madlang people at gusto ni MC makuha ang 200,000 pesos para ma-donate sa ABS-CBN Foundation. Sana nga, makuha mo ito, MC. Kailangan mo na akong harapin ngayon. Ang tanong for 200,000. Totoo ba ang mga sinabi ni Christy
Sasabihin ko.
<laughs> na mga sinabi mo daw? <laughs> Okay, eto na ang 200,000 peso question. Dito ka sa ano? No coaching, please. Matagal ka nagtrabaho sa Sing-Along Bar.
Yes.
Tapos naging comedy bar.
Yes.
Malaking bahagi ng pinagtatrabahuhan natin at ng establishmentong itinayo natin ay ang musika.
Yes.
<laughs> Ang lalim ng hinga niya. Parang, ay, bakit yun? <laughs> Musika. Nagsisimula ang ating programa sa musika, natatapos sa musika, malaki ang ipinasok na salapi sa atin ng musika. Ano yung paborito niyong kinakanta ni Lassie tuwing nagko-concert tayo?
Sumayaw sumunod before.
Ngayon.
<laughs> Sumayaw sumunod.
Ngayon.
Yung ang kasiya <laughs> ay tunay. Ha, ha. Mga ganun-ganun pa.
Magaling siyang kumanta. Mahilig ka sa mga fast music, di ba?
Mm.
Sino OPM artist ang paborito mo?
Ogie Alcasid.
Sa international naman.
Ay. Bruno Mars.
Bruno Mars. Bruno Mars. Pareho. Oo, ang mga paborito pareho ng height.
Oh.
Ogie Alcasid, Bruno Mars. Oo. Bruno Mars. Isa sa pinakasikat sa buong mundo ng mga awit ngayon ay si Taylor Swift. Kilala mo ba si Taylor Swift?
Kilala.
That is correct!
Ah!
200,000!
Ganun lang! Yun na yung tanong, kilala lang!
Oo! Mari nga ang tawagan namin dyan. Eh. Mari Taylor, may kanin lamig ka ba?
<laughs> Si Taylor Swift. Ang paksa natin ay may kinalaman kay Taylor Swift. Sano? Oo. Ang kamukha mo naman ay si Taylor Sweet. Si Sweet. <laughs> Lapus. Si John Lapus, kamukha mo kay si Taylor Sweet. <laughs> Pawis na pawis na pawis ka na, Taylor Swift ka na ngayon. Okay.
Ano nangyari?
Noong October 3, 2025, kamakailan lamang, ay ni-release ang pinakabagong album ni Taylor Swift na pinamagatang The Life of a Blank. The Life of a Blank. Ano yung blank? Ano yung huling salita sa pamagat ng pinakabagong album ni Taylor Swift? The Life of a Blank. Timer starts now for 200!
Girl. Girl. <laughs> Life of a girl.
<laughs> Ano the life of a girl? <laughs> Ang dali ng tanong.
Hindi ko alam. Hindi ko kasi nakakanta yung mga kanta ni Taylor. Ang kilala ko lang Taylor yung sa street. Kung si Taylor Bong yun, kung sasagot ko, si Bong kasi
Ang dali ng sagot eh. The Life of a Blank. Ang sagot mo ay, girl. Girl is wrong. Ang tamang sagot ay, The Life of a Showgirl.
Oh, sayang.
Sayang. Sayang, show na lang kulang oh.
Oo. So, oo.